Hunter, nadali natin yung isang sisiw na. Ayan. Ayun, nanay oh. Nahanap niya. Ayun, nadali natin. Ayun ang nanay oh. Ayun ang nanay, ka-hunter oh. Hmm. Dali tayo dali. Hunters, yan, ang huli natin bayawak. Ah, malapad na yun oh. Oh. Nasa, ano, naglalaro sa tatlong kilo to mga hunter. Yan, lapad na mimitik. Yan, hunters, ang huli natin bayawak. Yan, oh. Ayan, malaki-laki na yan. Sarap na sa pulutan yan, mga hunters. Ayan, ito naman ang yung alamid natin, yung musang. Ano, musang. Hmm. Ganda ng musang natin. So yung hunter, ah, nilabas natin ng ating pangati. Pero hindi tayo sa gubat, nilabas ko lang para ano. Yan, ito yung nadagit ng agila nakaraan. Yan, hunter, buti nakarecover na siya. Kaso bawas-bawas yung buntot. Yan o. Magaling na siya. Kaya nilabas-labas ko muna. Yan. Para hindi siya manibago. Yan, hunter, mamaya may pupuntahan tayo. May pagbibigyan tayo sa subscriber natin. Ah, mga hunter, ah, hindi ako mapag-vlog kasi sama ng panahon. Sama ng panahon, tayo mapag-content. O, lumabas. Yan, aso. Mga hunter. Yan, mamaya, samahan niyo ako mga hunter. Daming aso dito. Yan, so hunters, to si ano, Agila. Agila na pangalan natin dyan kasi anong dinagit ng ano, dinagit ng Agila nakaraan. Ah, ngayon magaling na siya. Pag maganda-ganda ang panahon, lalabas tayo mga hunter. Yan. Yung aking pangati na dinagit ng Agila.
Fresh natin! Maya-maya tilapia!
Mga hunter.
Kayo dyan, oh. Tilapia. Tilapia, maya-maya!
Mga hunter.
Natin ang ating natirang ano, brown dove tsaka ano, spotted dove. Yan. Naka-reserve yan ka-hunter para sa mga ano, subscriber. Yan, may pagbibigyan na tayo niyan. At ito ang aking si ano, pangati. Yan, buti naka-okay okay na siya mga ka-hunter. Hmm. Bumalik na yung dating mukha niya nakaraan. Laylay pumalong yan eh. Sugat.
Yung buwang ipinakaw kanina.
Yan, maligsi, maligsi yan. Tao kumain ng ano, papaya. Bata pa, bata pa, di ba? Ito ka-hunter, yung labuyo. Yan. Ito. Yan. Bata pa. Ganda ng kulay. Hmm. Mailap. Yan o. Ang ganda ka-hunter. Hmm. Pambigay tayo. Hmm. Kaso mailap po. Isa nito mailap. Yan. May mata ka-hunter, hindi kulay pula. Oh, dark gray. Okay, tapos tama yung ano. Kaliskis, ang ganda. Mailap. Ang ina ka na pa video yun. Yung ka-hunter, ah, may kukuha na yun. Isa din natin ano, subscriber. Mamaya kukunin na yun. Ah, yung musang na yun, eh, baka mapakawalan natin yun. Kasi baka ala, kung gusto na pakawalan yun kasi kanina malakas kumain. Hindi naman kasi natin sakop sa ano yun. Nahuli sa ano yun. Sa may bitag ng ano, labuyo. Kaya siguro ah, may nangangalaga din dito ng mga ganun, eh, ibibigay na lang namin doon ni Hunter Bong. Yun, iba-vlog ko naman yung pagbigay natin yun. Yan, tapos yung bayawak naman, ayun, uulamin natin yun, legit yun. Sa mga hunters dyan, mga tunay na hunters, legit yun, ulamin yung ano, yung bayawak. Yan, mga hunters, ano muna yung video natin. Yan, baka bukas mag-vlog tayo sa ano, kubat. Mangangati tayo. Ay, naka-recover na yung ating pangati. Yan, mga hunter.
Yan, salamat sa mga nanonood sa atin. Ang subscriber natin, nadagdagan na naman tayo ng dalawa. four hundred twenty-seven. Yan, thank you. Sana makilala ko kayo, mabigyan ko kayo ng alimokon o Y G K. Yan. Comment lang kayo sa aking ano, YouTube. Yan, Hunter Win zero one. Oh, tama mga hunter, ang sama talaga ng panahon. Tama mga hunter, oh. Hmm? Hindi makita yung spot. Ayan, mga hunter, tama. Pangit ng langit. No? Pangit ng langit. Yan. So mga hunter, hanggang dito muna ating vlog.